Good day mga ka-story! Tara, samahan niyo akong mamili sa M L Smart. Mga dilata pala mga ka-story ang mga kinuha ko dyan. Kasi naubusan na kami. So mga dilata muna. Uh, mga, mga dilata namin sa ngayon ay ang mga sardinas ay na-stick siya sa twenty-eight to twenty-seven. Nagtaas na po siya ng piso kumpara dati. Ang benta namin ay twenty-five, pero ngayon ay twenty-eight, twenty-seven na. Ang pinakamura na lang na binebenta ko ay uh, five, five, five tsaka Rose Bowl. twenty-six ang bentahan ko. Pero yung the rest, ang Ligo pinakamahal ay twenty-eight and ang Mega ay twenty-seven. So, patuloy ang pagtaas ng ating mga bilihin mga ka-story. So, kahit kaming mga magtitinda, ang mga may sari-sari store ay nahihirapan din mag-adjust ng mga presyo ng bilihin. So, ayan. Um, puno, halos puno na dyan ang aking, ano, ang aking cart. So, ayan. Sa akin po yun, Q P. Panlagay ko yun sa aking salad, mga ka-story. So, ugaliin po natin magdala ng listahan pag tayo ay namimili para walang nakakalimutan at hindi, uh, hindi makakabili ng hindi naman masyadong fast moving sa ating mga store. So, ayan mga ka-story, kaya tara, samahan nyo ako mag mamili sa grocery, M L Smart.
Ayan, patapos na ako dyan mga ka-story mamili dahil mag-isa lang ako at wala akong kasamang maliit. Na si liit kulit ay madali akong matatapos sa aking pamimili. And nakapagpipili ako ng aking mga bilihin na walang nanggugulo sa aking liit kulit. So naiwan po siya sa bahay and kasama si husband. So ayan lang mga ka-story ang ating mai-share for today's video. Keep on watching mga ka-story and please subscribe our channel Pabz Tindahan Story. Salamat!